Hi guys! Isang mapagpalang araw. Nandito na naman muli si Kuya Ezio para sa isa na naman panibagong Crossfire content. At ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung bagong labas na CF Battle Pass Season 21. Alright? So, eto na. Nandito na tayo sa website ng CF Gold Rush GameClub.ph Battle Pass. So, syempre, kailangan nyo muna mag-login at kailangan meron na kayong nakahandang top-up. So, ngayon, sa content natin ngayon for today's video, ayan, nakikita nyo lahat ng mga pwedeng makuha. Lahat ng mga reward, no? Maganda ng kulay nito. Ayan, 7 days. Ayan, andyan lahat. So, ayan. May makukuha pa ano to. AKBs, yung M4 200, ayan. Kompleto. Yan, no? Meron pang ano to. Python. Yan, gaganda, no? Yan, yan yung bago. May shock absorber, ganyan, ganyan. Everything. Yan, ito yung magpapainit ng mga mata nyo. Yan. <laughs> Spanner. Yan. So, syempre, for today's video, bibili na natin yan. Yan. Tapos, premium pass na tayo, syempre. Yan. Siyempre, si Kuya Ezio, ayaw na na-stress, no? Diretso na natin na 60 yan. Yan. Okay. So, ayan, mapapansin nyo, yan, open na lahat. So, siyempre, claim na natin lahat ng mga... Ba't lumipat ka, nagki-claim ako. Yan, ganyan-ganyan ka lang. Oh. Claim mo lang lahat. Yan. Tapos mamaya, pagawa tayo, papasok tayo in-game. Siyempre. Tsaka siyempre, mag-spin din tayo ng mga... May mga kasamang spin to guys eh. Sama-sama na natin to lahat. Yan, color chat, makeup na kasama. Solid naman to guys kasi ang ganda naman ng perks nito. Hindi ka nakikik, wala kang desertion. May mga spin ka pa, may kasama pang mga, pwede ka pang gumawa ng VIP. Mamaya malalaman nyo sa akin dito sa ating video. Kaya patuloy kayo manood, mag-like, mag-share, at sumuporta. Para mapanood nyo ng buo to, no? Yan. Once again, gusto ko magpasalamat, no? 4K subscribers na tayo. Habang kiniklaim natin to, no? So, gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. 4,000 subscribers na tayo. Sana patuloy pa kayong dumami, no? Yan, may libre pang anti-smoke, oh. Click enter, click enter lang yan. Click enter.
Dami kasing laman eh. Oh. Ayan. Ayan. Ba't ka ba lumulukso? Bullshit ka. Ayan, nakuha na natin yung hairs. Mamaya, papakita ko rin sa inyo yan. Kung may skill ba yan. Ano bang kayang gawin yan. Lumilipat talaga siya. And then, oh. Loko yung scroll ko, nasasagi ko. So, yan, level 40. Anti-flash, anti-smoke. I-spin natin lahat yan, guys. For today's video. Kung ano man mga laman nito. Kita natin lahat yan. Kita nyo, swerte ba si Kuya Ezio sa spin? Oo, hindi. Malalaman nyo lahat. Kaya, stay tuned lang kayo dyan. Ano ba naman yung bastos naman to? Lipat naman na lipat. Wala bang claim all to? Nakakangalay eh. Oh. Next. Head and body. Armor. Enter. Meron na tayo yan eh. Ghost X. O, may libre pa. May money back pang eco. No? Yan. Papansin nyo, kompleto na, no? So, sila nagpapakahirap pa mag-mission tayo. Okay na. So, log out na yan. Open na natin CF. Sandali lang. Wow, guys. Grabe naman to, no? Ang astig. Napakaangas ng login screen, no? So, ito na. Pasok na tayo at tignan natin kung ano yung meron doon sa ating nakuhang battle pass, no? Diba? Napakaangas, no? Oh, ano to? 1,000 GP ba yan? Oy! End of season na rin pala. Buti pala na. Well done. Oh, yun, oh. Tignan natin yun. Oy, may bago. Well done. Nawala nga lang yung bracelet. Oo nga, no? Nawala.
Baka kailangan pa uli magparank. Pero di bale, saka na yan. Hindi yan ang content natin for today's video, no? So, puntahan natin yung rifle. Sana nandito yung AK. Sana hindi nagbag. Sana hindi nagbag. Sana hindi nagbag. Hindi siya nagbabag tong storage ko. Ayun, oh. Ito mga pre, napakaangas mga pre. Ayan, oh. Napakaangas mga pre. Tapos sa melee, tingnan natin mga pre, ha, yung permanent. Wow! Daling ko yan. Tetesting natin yan. Tapos yung character, saan yung hairs na pinag-go? Ito. Pwede rin palitan ng skill. Pero wala siya nung balibag. Kasi yung original na hairs may balibag. Saan yung hairs natin? Ayan, ito yung may balibag. Ito yung original, no? Pero, ayan, ang ganda. Pero wala siyang special. Ito kasi meron. Ayan. So, ayan. Try natin yung mga weapon. Weapon, weapon. Teka, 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 teka. Bago magkalimutan, ano. May mga spin, di ba? May mga spin eh, oh. Siyempre, pagdadamot mo sa inyo ni Papa Ezio yan, i-spin natin yan. Let's do this. Wala. Sandali. Bago tayo mag-spin, huwag muna tayong DK. Sayang yung coupon eh. Oh. Sige, tara. Spin. Medusa. Sige. Unahin muna natin yung mga one spin, one spin. Mga wala naman maidadalang maganda yan eh. O, diba? Dito tayo sa ito. PH Master. O, diba? Pighati. <laughs> Dismantle muna yan. Okay. I-spin natin yan. Manalo matalo, i-spin tayo. O, diba? Sige, try natin manual. Sayang naman mga kapatid, mga minamahal ng bitin. Sige nga. Paano ba malalaman kung nanalo? Lalabas din dyan. Yan. Walang mapakinabangan dun sa ano ah. Teka, tingnan natin yung 9 coupon. Puno na. Sayang kasi yan eh. Oh, ito. Wala. Wala man lang na-probecho talaga. Wala. Alat. Okay lang. Nagkaroon naman tayo ng coupon. Oh.
Uy, may Cerebrus. Meron tayong tatlong spin. O, di ba? Talo. <laughs> Okay lang yan. Okay. So, hayaan mo na muna yan. Garnet, wala na. Tinanggal na nila. I-try muna natin sa FPP yung mga baril na natin natagpuan, ano. Ating mga nakuha. Wala pa. Ganda lang ng kulay talaga eh. Sige, pasok muna tayo sa kahit saan. Wala man lang bang FFA dyan? Nag-FFA. Yan, pwede na yan. Start! Yan, G na agad. Tagal. Baka tagal mo naman, kapatid. Sayang oras sa'yo. Ah, dito na tayo. Mukhang Diablo rin siya, El Diablo eh. Ito yung pistol. Ito yung sa level 60. Pakita ko sa'yo. Angas. Para ka naka El Diablo pala. Wala nga lang siyang XP perks, pero mamaya titignan natin baka pwedeng convert. Okay lang yan. Parang ang taas ng sensitivity eh. Oh. Paano yung spanner? Parang, di ba pwede i-hold? Ay, hindi. Para siyang axe. Pag pinalo mo, headshot. Oh. Bastos, may nasa ligid.
Lagi ako nagigilidan o nalilikuran sa mga ganito. Patay. Parang bago na yung ano ah. Yung boses ng... Parang nabago na yung boses ng ano, Gunslinger ah. Parang naipatch na, naisama na. Try nga natin manaksak. Try natin manaksak. Patay. <laughs> Sayang. Malayo. Malayo. Wala bang bababa dyan? Oh, patay. <laughs> Headshot. Ito yung gustong gusto ko pa noon pa eh. Hindi lang ako nanalo-nalo ng spanner noon sa Old Lotto eh. Bata pa kasi ako noon. Kaya ito, binili ko na kagad. Level 60 na kagad. Wala nang intro-intro. O, ayan oh. Ganda. Kill mark pa lang, bawing-bawi ka na sa ginastos mo eh. Tsaka dito sa forma ng baril eh. Yung tutok lang talaga sa AK ang hindi ko ma-master talaga yung tutok sa AK. Parang patapos na. Oo nga, patapos na nga. Try natin yung ay. Oy, may ganun? May lumalabas na ganun. May bago. Yun pala isa sa mga bago nila. Hanap tayo ng mili. Mili, mili. I-try natin yung ano. Yung liabi ulo. Yan, yan, yan. Try natin. Nakikita nyo naman kanina dun sa FFA, no? Talaga one hit talaga eh. Pag napangalan talaga nito eh. Tingnan natin sa mili-mili. Ito.
What the heck? Ah, kaya pala, naka ano pala, na-access pala diretso ang ano. Oh, ba't puro sila nakaganon? Ano meron? Yan, game. Ito pala, call. Shoot. Nakakukri ah. Nakakukri. Malayo. Yeah. Ang range nito parang axe din eh. Kaya kailangan makadikit. Batay. Uy, kapos. <laughs> Sayang mga brother. Nakapos. Pero overall, kung mag-aabang ka sa DM, nandiyan ka sa gilid ng ganyan, no? Tapos may papasok. Medyo may mapapapahiya eh. Either yung kalaban o ikaw eh. <laughs> Shoutouts eh. Yan, no? Ang ganda, oh. Ew, may ilaw-ilaw po. Grabe naman yon. Shoutout sa mga ating mga subscribers, no? Sana patuloy pang mag-like, share, and subscribe. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. May panghampas, oh. Hop. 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 Ayan, ayan, ayan. Nasa pakpa nga, mga kapatid, no? <laughs> Pero overall, satisfaction, 100%. Ang ganda. Tsaka permanent na rin man to, guys, oh. Stig, oh. Ilaw-ilaw pa. Oh, pak. Aba. Huwag ka na talaga maunahan. Uy. Try natin yung one hit niya sa click. Tingnan natin, ah.
Whoop, sayang. Mahirap unahan tong mga nakanakal eh. Diretso kasi ito eh. Ayan, no. Sakit eh. Ano pa ba iba niyang kasamang perks? Dali lang ha. Alam ko marami pa to eh. Tingnan natin sa storage. Tingnan natin lahat. Alam ko sa Granada meron din eh. Ah, green smoke. Ito di, ano to sa, ano to dati. All way po na nga lang natin. Pag may, ito di, spin yan. Ayan, kasama yan doon. Ito maganda sana, kaso days lang yan. Hindi pa ginawang permanent eh. Pinagdamot pa eh. Ayan. Ayan, puro days lang. Ito rin, oh. Maganda rin. Ito rin, Medusa. Ah, ito yung content natin nung nakaraan, oh. Yan. Ano pa ba iba? Wala na ba iba? Yun na ba yun? Tapos pangatlo. Ah, ito. Yan. Maganda. Ito syempre spin. Ito, oh. Kasi yun yung warpan ko. Bumalik na naman sa nakwentang kulay. Uy, mamaya babalik din niya sa normal. Oh. Yan. Perks ng, number one perks ng Battle Pass, guys. Hindi kayo nakikick kahit minsan wala kayong tutok. Yan nyo sila. Yan nyo sila umiyak. Ang dami. Ano to? Yan. Ito kasi mga wala namang kwenta yan eh. VIP pistol ticket. Di ko naman yung pinagagagamit. So, yun nga, no? Overall, output, maganda siya. Ito, pakiman yan. Tingnan ninyo.
O, di ba? Ayan, kompleto naman lahat ang makukuha nyo. Wala namang nag-skip eh. Ito, meron din dyan. Basta overall, 10 out of 10 guys, maganda. Lalo na yung kulay ng AK. So, salamat sa panonood, no? Patuloy na pag-subscribe, pag-suporta sa ating munting channel. And again, this is Kuya Ezio. Peace out. Salamat.